Instax? Check! Sunblock? Check! Seat sale ticket? Check!
Abs? Parang a big stomach ata, but I'm getting the gains, bruh.
Finally, more memories with my sissies!
Hashtag best week ever!
Here we go! Tara! To the beauty of the sky, sand, and sun, mga sis!
Okay ka pa? Kaya mo yan!
Me time. Huwag ka na sumama.
Kapatid, damayan mo nga ako.
Let's chop till we drop.
We make this week meaningful too.
Yes! Simple steps lang yan. I didn't forget my journal.
Download inspirational music pang road trip.
Eat clean and avoid lahat ng bawal na food.
Plan a movie marathon ng mga Bible stories.
Donate stuff that doesn't spark joy sa mga nangangailangan. Pero sa totoo lang, sino bang niloloko natin?
Ang hashtag week ng ating
Holy Week!
Walang tunay na mabuti sa plans we want to do. Walang tunay na maganda sa places we want to go. Ang hashtag week natin, men.
At sa totoo lang, hindi lang tuwing this one week in a year.
Kundi since birth.
Till the end of this world! So why not make it our hashtag goal na balikan o alamin ano talaga nga ba ang Holy Week na makita natin ang tunay na halaga, ang tunay na ganda, sa anumang ating gawin o saan man tayo mapunta.
Na ang Diyos na may gawa ng langit at lupa,
Bilang Ama ay nagpadala ng kanyang anak sa mundo.
na namuhay at naging kabayaran ng ating mga kasalanan.
Nako sa krus, namatay at nabuhay muli.
Grace para sa atin na walang kakayahan na iligtas ang sarili.
Righteousness para sa ating walang bahid ng tunay na kabutihan. Ano man ang ating piliin,
Puntahan o gawin
pahalagahan ang tunay na dahilan ngayong Holy Week.
ng magandang balita na di lamang good for one week.
Kundi hashtag for life ang kahalagahan.
Ito ang daing at dasal nating goals.